Morning, guys. At eto, may langka kami dyan, guys, na maliit din. At eto yung langka na inano namin dahil akala namin hinog na. Yun pala ay medyo may sira siya sa loob, guys. Pero niligtas ko yung ibang, pwede naman siyang ano eh, kinuha ko yung iba niyang laman kasi dulsyon natin, guys, imatamis na lang natin para mapakinabangan yung ating pinaghirapan doon sa itaas ng puno. So binalot ko siya, guys, kasi akala ko napakaganda. Yung pala, may problema din siya sa loob at kaya pala medyo delay yung kanyang paghinog. Kaya ayan, matamis naman siya kahit maputla, para siyang nagulat, <laughs> ha ha ha. Para siyang nagulat, guys, maputla, pero matamis. Kaso lang, gusto ko siya para sure, gawin kong jam para yung idulsi ko para ma-preserve siya, guys. Pwedeng ipalaman, pwedeng ilagay sa turon kung magturon ka. Kaya yan, hiwain muna natin siya, mga kalangga. Ayan. Yan, hiwain muna natin siya. Ayan siya, guys. So, hihiwain muna natin. Ayan. Hiwain ko siyang pahaba para madali siyang ma-absorb sa ano, guys, sa asukal. So, para hindi masayang yung ating langka, syempre, nakaka ano naman kung itapon natin na pwede naman siyang gawin na dulce or yung i-jam ba natin, di ba? So, hiwain lang natin siya pahaba. Ayan. Para may pakinabang naman ang ating ano, pinaghirapan. Kasi blessing pa rin ito, guys, na binigyan tayo ng bunga. At syempre, hindi naman lahat ng bunga ay talagang perfect. So, may problema siya. Kaya pala, delay yung kanyang pag ano. Malambot na yung kanyang mga balat, pero yung kanyang loob ay hindi pa gaanong, kagaya nito, para siyang nagulat. <laughs> Maputla siya, guys, pero matamis. Kaso lang, ang gusto ko nito, iano ko siya, eh, para ma-preserve, mailagay sa ref. Kung gusto mong magawa ng turon, gusto mong magginatan, pwede siyang isahog, pampalasa ng ating mga niluto. Magawa ka ng turon, pwede mo ito palaman. Magawa ka ng ginatan, bilo-bilo, pwede ito. So, may mga purpose naman ito siya, guys. Pwede rin ipalaman sa tinapay. Kaya, para hindi masayang yung ating Bunga ng ating punong kahoy na hirapan. So, kailangan natin pahalagahan din natin kasi nakakagaba naman guys kung hahayaan lang, diba? So, nandito muna guys ating anuhan kasi ito na guys, tapos nang hiwain ang ating langka. So, isalang na natin siya para madulce na or lagyan na natin ng asukal. So, ilagay na natin ang ating langka guys dito sa talwasi. Ayan. Dito natin siya iluto sa talwasi. Ayan. Malaking kawali para mahalo-halo siya natin. Ayan. Ayan siya guys. Ayan na siya, ang langka na hiniwa. As ilagay na natin yung asukal. Ayan. So, hayaan lang natin siya mga kalangga na mga ka-GSM Lin Vlog na mag-ano siya, matunaw yung asukal sa kanyang ano. Hindi natin lagyan ng tawag to, ibang ano. Basta yan lang ang magdala ng ano sa kanya, yung asukal. Mahirap din yung sobrang ano. Tama lang siya na ma-preserve lang natin, ma-dulce lang. Okay, switch natin yung ating kalan. At yan guys. So, haluin natin para yung asukal ay mamix sa kanyang salangka guys. Yan. Ito lang. Tingnan mo, di ba? Nagtutubig naman siya pag ano, kusang lumalabas yung juicy ng langka at saka asukal, natutunaw yan. Ayan. Dahan-dahan lang ang ating apoy para hindi agad-agad siya matutong. Ayan. Ganyan lang kasimple ang ating pag kindi ng langka guys, kasi sayang yung produkto na malaking blessing na rin ito. At kahit hindi siya gaanong yellow, pero matamis din siya. So pinili ko talaga siya guys na meron man lang ma-save. Oh, yan. Tapos pwede na yan siya pang halo-halo natin sa ano. Ganyan lang kasimpleng ano, para mapakinabangan ng ating produkto, hindi masayang. Ayan na siya guys, oh, kumukulo. Kumukulo sa sariling ano lang niya, yung katas ng langka at saka asukal. Ayan. Ayan mo. Tingnan mo guys, oh, nagkaroon siya ng sabaw. So, hindi kailangan talagang ano, kasi kusa lang magtubig ang langka, yung kanyang juice ng langka. So, ayan. Hayaan lang siya natin guys. Dahan-dahan.
Ito na guys, yung ating, diba? So, malapit na siya guys. Yan lang natin na maglapot yung asukal. Ayan. Konti na. Ito na guys. Tapos na yung ating candy. Ayan, malapot na siya guys. Tamang-tama nang hanguin na natin. Ayan. Para hindi naman siya masyadong matigas. Kaya ilipat na natin siya dito guys sa ano. So i-off na natin ang apoy at i-transfer na natin dito ulit para maging maglamig siya. Ayan. Ayan guys. Ayan. Para palamigin natin siya. Yun. Ayan siya guys. Ayan na siya ang ating dulceng langka. So, ma-preserve na natin siya guys. Lagay na natin sa ref. Para kung gustong magginataan or magturon, pwede siyang ilagay. So, thanks for watching guys. God bless us all. Happy Sunday!